So guys, yun, syempre, <laughs> Michelle Pakboi, dito tayo ngayon sa ano, sa Mariveles Municipal Police Station. Yan. Maraming, gusto ko lang i-take over to bilang pasasalamat dun sa mga kapulisan natin na nag-assist and tumulong sa pag-recover and dun sa nawawala nating cellphone. So actually, andito sila, sir. Yan. Sir, yan. Yan, maraming salamat. And syempre, nandito rin yung taong nakapulot ng phone natin. So, kailangan natin magbigay pugay at magpasalamat dito sa kanila. Ayun. Sir, good afternoon po. <laughs> Thank you. Anong pangalan nila?
Fernando Tecson po.
Hernando Tecson. So, yun si Sir Hernando, yung nakapulot ng phone natin. And sir, ito pala sila Chief yan. Chief, thank you po. Thank you.
Pwede po mag-shoutout?
Sige po. Gamitin.
Nagtitinda po kami ng kalapate. Yung mga gusto bumili, bumili lang.
Kalapate. <laughs> Yan. Siyempre, sir. Sir, thank you po. Yan, sila sir. And ito si Sir Grande, siya yung nag-assist sa akin kanina. And sila Sir Gabriel. Yan. Si Sir, yan. Kapitbahay.
Shout out sa kapatid ko.
<laughs> Ayan. Magkapit-bahay lang tayo. Actually, galing siya din kanina sa ano, sa piyesta. Yan, and si Sir Yan, si Boy Tanong TV, siya yung nag-assist sa atin kanina na kasi nga wala tayong pang-vlog.
Boy Tanong
So, ginamit natin yung page niya para maipahayag ayun sa mga kababayan natin dito sa Mariveles yung pagkawala nung phone natin. Pero since andito na, sir, okay lang, meron akong iaabot sa'yo bilang ano lang, pasasalamat. <laughs> Okay lang. <laughs> Okay lang po ba? Yes, sir. Ito po, di ko na po yung ano. Maraming salamat po sa pagbabalik ng phone nyo. And syempre, yan. Guys, ayan, kay Boy Tanong TV, yan, sir, thank you po. Yan. Guys, ganun kababait ang mga tao dito sa Mariveles, Bataan. Siyempre, tulad nga ng sabi ni Sir Grande kanina, huwag kayong mag-alala, sir. Makukuha at makukuha natin yan, maibabalik natin yan dahil lahat ng tao dito, eh, mababait talaga. And sobra. Doon ko napatunayan na ano. Pero actually, nung nalaglag yung phone ko kanina, wala akong kakaba-kaba. And ramdam ko talaga na mababalik dahil alam kong hospitality at mga ano tao natin dito.
Honest person.
Honest person, yan. So maraming salamat sa pagsoli, sir. And nire-recommend ko na yun, madaming magandang beaches dito to promote our tourism here in Mariveles, Bataan. So, 10 star para sa akin dito.
Kahit dumayo kayo.
Yun, siyempre. Kaya nga po, Sir Pakboi, ang post ko nga po, ang Marivelenyo po ay matulungin.
Yes po. Yun.
Yan po, nagkakaisa po kami rito.
Actually, ang sabi ni Sir sa akin kanina, huwag po kayo mag-alala, sir, dahil lahat po ng mga taga dito, lahat ng tao dito, eh, mga honest people naman. And huwag kayo mag-alala dahil may isusoli at may isusoli yan. Yun, maraming salamat na rin syempre kay Sir Boy Tanong. Dahil Napanood nyo rin kay Sir Boy Tanong.
Follow niyo po. Ayun po. Siyempre.
Follow po kasi.
Yan, naka-follow yun. So, guys, sa lahat ng followers ko, follow din kayo kay Sir Boy Tanong, tama po ba?
Opo, Boy Tanong TV.
Yun, Boy Tanong TV. And support natin siya and let's support each mga local vloggers natin. And maraming salamat kay Sir. Yan. Thank you, thank you, thank you. Hulog kayo ng langit.
Kaya po, ayun, sa mga kapulisan po natin, una-una.
And syempre, hindi lang naman sila Sir. Ito sila Sir, ang mga kapulisan natin dito sa Mariveles, Bataan na umaksyon din naman. Ayun nga lang na ano, medyo may lakad kasi kami, so <laughs> nagmamadali din ako makabalik ng bahay. Actually, hindi nga ako kinabahan nung nawala yung cellphone eh. Kinabahan ako dun sa sermon ng papa ko eh.
Muntik na po yan madurog, sir.
Muntik na?
Gulungan po ng truck. Pinala ko lang po.
Ayun nga sabi ng truck, muntik na daw magulungan. Kasi kanina, mababaw yung bulsa ko. Pag sakay ko ng sasakyan, hindi ko, kahit anong bagay na malaglag, hindi mo talaga maririnig kasi ano siya eh, yung lupa, lupa na malambot.
Opo, lupa.
So kahit anong malaglag, hindi mo talaga maririnig. Nalaman na lang namin na medyo malayo-layo na kami. <laughs> Kasi, oh, pero,
Gulat po ako na punta-punta dito yung phone ni Sir Pakboi. Kala ko po fake account yung ano.
ayun nga, yung ano, <laughs> actually wala talaga ano yan, walang lock yan, walang passcode, walang lock, accessible sa lahat yan.
Opo. Wala pong, opo.
Pag inopen mo, yun na.
Kaya po nung napanood ko yung ano ni Idol Boy Tanong, yun po.
Ayun, malaking tulong si Sir ano, si Sir Boy Tanong TV, yan, sa pag sole ng ating ano, cellphone. Pero maraming salamat po talaga. Yun, muli ako nagpapasalamat dito sa mga taga Mariveles, Bataan. Para sa akin, all goods lahat, 10 star. Kahit dayuhin nyo to. Kahit may wala kayong gamit dito, promise, maibabalik at maibabalik sa inyo.
Mapapabalik. Yan, siyempre. Ayun. At maraming salamat din po, Sir Pakboi, sa pagpasyal nyo dito sa lugar namin.
Opo, actually, first time ko pong pumasyal dito sa ano, Mariveles, Bataan. And ayun nga, ang ganda ng lugar. Mga tao, sobrang approachable nila. Actually, lagi sila nakangiti. Tuwing dadaan ka, lagi kayo nakangiti. Mga kapulisan natin dito, sila sa ayos lahat. Basta, para sa akin, Mariveles, Bataan, 10 star.
Yun. Thank you, thank you. At God bless po, God bless po sa lahat.
Thank you, thank you. God bless po, ayan. Ayan na ah. Big shoutout kay, ano, kay Sir, malaking tulong yung vlog niya na ano, si Boy Tanong TV yan sa lahat ng followers ko.
Apa, pasyal po kayo sa Mariveles.
Yan, sa lahat ng followers ko, follow din kayo sa kanya and let's support each local vloggers. Let's go! Sir, kahit saan?
Kahit saan. Oh, dito sa puso, pa, na lagi kitang naaalala.
Grabe naman yun.
Sir, yung sa akin, itattoo mo ah.
Madudumihan daw, yari tayo sa asawa mo, sir.
Okay lang.
Na-meet ko pa naman si ma'am kanina.
Kaya nga dinala ko sa iyo eh.
Ayun. Kapit bayan man.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you, thank you, thank you po.
Picture tayo.
Tara po, sir, tara. One Bataan! Yes, Mariveles! Let's go! Woo!
Wow!